Hello guys, ayan, gipaningot pa. Bago pa na uli gikan na grocery gamay. Ayan, i-kuha na to. Atong i-review ang atong gipamalit. Ayan guys, kana atong gipamalit, ato nang itagsa-tagsa na to og open. First, yan. First na to is ang itlog. Itlog. Tapos, yung Nescafe Gold. Hindi mawawala yung ating kape-kape. Tapos, patatas. 52, oh. Ang tatlo lang. Tatlo lang, 52 na. Tapos yung ano, sa kaldero. Tapos yung pang scrub. Tapos, Datu Puti nga suka. Yan, atsal, carrots. Tapos yung ating oil. Ating oil na yan. Tapos, meron tayong Downy, paglaba, itong Zonrox colored. Ayan ang Rexona ni Ebren Vlog. Ayan yung aking Eskinol cleanser. Tapos, meron ako ditong, ayan, yung pork giniling. Ayan, yung pork giniling natin. Tapos may graham ako. Tatlong graham. Kasi gusto ko magawa ulit ng mango float. Tapos, may ano, sa cream. Apat. Apat na cream. Oh. Tapos, may isang condense. Ayan, kompleto na yung ano, sa aking Dito pa, pang scrub ng tiles. Tapos, lumpia wrapper. Meron akong lumpia wrapper. Kasi mag-ano ako, lumpiang Shanghai. Tapos, meron akong banana na nahinog na. So, ito turon. Magawa ako ng banana turon. Ayan, ito. Ayan lang, guys. Lang yung nabili ko. Ayan, ito pala. Napkin. Charmy. Gusto ko tong ano, yan. Yung ano, Charmy napkin. Ayan lang, guys, sa halagang maliit lang. Oh. Ayan. Yan aking pork giniling special. Tapos yung lumpia wrapper. Yan lang konsumo. Kasi baon ni Ebren, tapos yung mga gamit namin. Yung aming gusto kasi niya ng lumpia. Ayan, gagawan ko. Thank you guys for watching.